Yun, good morning everyone. I finally got the GoPro Hero nine Black, which was released last, I think, uh, uh, August, September. So, ayun, hindi pa naman yata huli ang lahat para magkaroon nito, no? But, um, bago ako bumili nito, um, may napanood ako sa YouTube. It's not a good time to buy the GoPro Hero nine Black as of now. Eh, siguro that was back like Sep- September dahil, I mean, nung, nung kaka-release lang niya is napakaraming bug. Yun ang di natin maintindihan lahat, no? Yung when they release GoPros, uh, lalo na pagbago, napakaraming bugs. Kaya uh, lalo na yung GoPro Hero nine Black, which is parang napaka-hype na hype yung camera na yan. Um, but napakarami daw issues. Uh, one of the issues na, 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 na narinig ko is yung image quality. Yun pa naman yung napaka-importante. And they said that I don't really know if that's only for or shooting in four K, which kapag yung mga sa ProTune, kung sino man mga nakaka-relate dyan, yung ProTune, diba? Napaka-importante nun. You can do the extra mile of uh, manual adjusting your Uh, your camera. When you put the image quality, like uh, yung sharpness, it's very important. We don't really put that on high settings, but when you put it in a medium settings, it still looks like you're still using the high sharpness. But when you're um, shooting on low sharpness, you will get the out of focus look. So napaka ano no, parang GoPro, ano ba yan? Ang hirap naman din kasi magsalita, no? But GoPro thinks that they don't have any rivals. So if they release the camera, everybody's gonna buy it. Uh, everybody's gonna wait for fixes. Why not have some people that can test your product before you release it, diba? I mean, maintindihan ko if re- yung release ng isang product is medyo may mga bugs, but um, iba na yata yun kapag it has a lot of bugs. <laughs> So, ayun, uh, we're going to test the camera, uh, test all of those shooting modes. If not all, uh, yung mga preferred ko nga, or yung mga tipong dapat nyong, uh, I mean, shooting modes dito sa GoPro to. And uh, to add, I'm not going to use this camera for uh, for motovlogging, which is yung helmet cam now. Um, I'm going to use this camera for handheld vlogs para naman may maano tayo, may magamit tayo pag uh, and if I wanted to let you guys see what I'm uh, where I'm at, sceneries, o kung nasa man ako. So I think it's going to be a perfect GoPro for me. I-testing natin to. Tara na mga Mogunatics.
Yan, what's up guys? Nandito naman kami ngayon sa Intramuros. Ah, kailangan natin testingin naman dito ang ganda oh, bago.
Ano yan?
<laughs> Kailangan naman na natin i-testing itong uh, GoPro Hero nine.
Ha?
<laughs> Nagulat siya.
Dumating na pala.
Ah, dumating na. Yun. So, ah, hanap muna kami ng parking dito sa uh, Intramuros. Kasi ang hirap naman na mag-park ka na lang bigla doon sa ano, sa pupuntahan mo. Yun ang hindi ko alam kung bakit eh pahirap dito sa atin yung mga ganyan, yung mga parking. So ayun, lakad tayo mamaya sa labas. So ayun nga guys, ah, dito tayo sa Manila Cathedral dito sa Intramuros. So ah, medyo malayo-layo kung saan kami nakapark kanina eh. Kaya ayun, at least, 'di ba? Makapunta tayo dito. So ayun, ah, napaka-popular na itong lugar na to sa mga turista or sa mga gustong ah, malaman yung history na itong lugar na to. So never ever miss na puntahan itong ah, Manila Cathedral. So ayun guys, ah, ang galing na ito ng GoPro Hero nine. I find it very, uh, sabihin na lang natin na napaka-proper nito sa mga ganitong klaseng uh, vlogs where maglalakad ka para hindi masyado disturbing makita ng mga viewers mo yung kung gaano ka shaky. I mean yung mga tao, naiirita sila kapag uh, masyadong shaky. Kunyari naglalakad ka, yung ganito, may pinapakita kang lugar. So ayun nga. Pero ayun, uh, lilibutin natin to. Tignan natin yung yung Hypersmooth uh, three point zero ng GoPro Hero nine. Tara. So guys, uh, ito, handheld ko lang to. Wala akong gamit ng mga mono monopod. Pero yan, bibilan na rin naman natin to para mas maganda yung ating pagbablog, diba? Pero parang feeling ko hindi na rin naman na kailangan eh.
Etong lugar na to guys, yung sa mga photographers saka sa mga videographers, medyo mag-iingat lang kayo dito sa lugar na to dahil hindi pa rin natin maiiwasan na marami pa ring marami pa ring mga ano dito, mga mga magnanakaw. Alam niyo naman syempre dinadayo ito ng mga turista. So alam nila may mga mamahaling kayong camera. So yun nga, mag-iingat lang kayo kapag nagsushoot kayo sa mga ganitong lugar, which is uh, attraction attraction at pinupuntahan ng mga turista. So yun, uh, siguro dito lang muna sa lugar na to at uh, pupunta naman natin yung mga ibang lugar para matesting tong GoPro na to.
Yan guys, so we're here at uh, Mall of Asia. As you can see, nandito kami sa uh, Mary Grace. And then from here, uh, to try natin uh, mag-record uh, or kumuha ng shots sa loob ng mall. Of course, medyo stealthy-stealthy naman itong GoPro na to eh. Kaya we can, uh, we can film. Pero as of now, antayin namin yung food and pakita namin sa inyo yung GoPro quality pag kumukuha ng food. Para may idea kayo kung okay ba to pang food vlogs. Alright. Yun, there guys. So kung sa tingin nyo parang kontento na kayo dun sa itsura kapag uh, nag-food vlog kayo gamit ang Hero nine, well, okay. Uh, you go get it. Pero ako sa tingin ko parang may, may pagka out of focus yung ano niya, yung parang kuha niya. So sa tingin ko nothing beats pa rin yung parang mga D S L R para ma-focus mo ng maayos yung mga food, diba? Para sa akin parang it doesn't give the justice yung gaano kaganda yung quality ng ano, yung sa food. So siguro travels or places siguro pwede to. Pero pag yung mga ganito mga food or object, parang uh, kailangan mo yatang i-edit pa. So ayun.
Ayun guys, so nagulat siya na meron na tayong GoPro Hero nine. <laughs> So yun, be the judge kung sa tingin nyo uh, kailangan niya tong GoPro Hero nine. Um, pinakamaganda lang naman ng features ng GoPro Hero nine is yung stability niya, sobrang ganda. Para talagang may gimbal kayo. And meron siyang front screen. Yan, makikita nyo yung uh, sarili nyo. So pwede naman i-off yun. Tapos hindi ko pa napag-aaralan yung horizon lock. Pero yun nga, um, lagi kong settings kasi dito is yung ten eighty p, uh, sixty frames per second. Feeling ko kasi uh, enough na yun for uh, vlogging. Pero um, siguro kung magbi-B-roll kayo or ipapakita nyo yung mga surroundings nyo, magan-, okay siguro gumamit ng four K. Pero not all the time naman kailangan mak-, naka four K ka. So yun. Uh, uwi na kami at sana nagustuhan nyo tong konting testing ng GoPro Hero nine natin. So ayun.